Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ko. Hi mga karod, ito na nga pala ang part two ng palaro kahapon. Ang palaro nga ni Tita Sharon dito, kailangan yung kalamansi hindi mahulog. Kapag nahulog ito, ibabalik ka na naman sa maling tao. Chararot! Ay hindi pala sa maling tao, babalik ka pala sa pwesto mo. At kung ayaw mo naman bumalik sa pwesto mo, ay bumalik ka na lang sa inyo para matulog sa kwarto. Chararot! Pagkatapos nga ng pangatlong palaro, ay nagpalaro na naman ulit dito si Tita Sharon. Pag talaga may palaro, ay di mawawala itong arena kasi ito lang talaga ang pinakamasaya. Pero kung palaro lang siguro ako, panigurado sasaya ka din sa akin, hindi yung chararot. Kapag nga naglaro ka ng ganito, asahan mo magmumukha kang white lady. Pero ang mga contestant nga dito, imbis na magmukhang white lady, ay nagmukha pa silang black lady. Chararot! Tignan mo naman ang mga mukha nila, mukha silang bangkay na muling nabuhay, chararot! At pagkatapos nga ng palarong arena, ay mag-proceed naman tayo dito sa laro na to. Ito nga laro na to ay parang ako lang talaga naman napakasaya. At habang naglalaro nga sila dito, ay talaga naman todo ataw tong dalawang bata na to sa pagtitiktok. Talaga naman iba na ang teknolohiya ngayon, pati ang mga tao ay nag-iiba na din, chararot! At hanggang dito na lang, papalo! Hay, salamat pala. Hanggang dito na lang. Salamat!